Ay guys, kauuwi ko lang. Andito pa ako sa may pintuan. Wait lang. Ang bigat ng bag. Sakit ng ano ko. Sakit ng kamay ko. Tingnan nyo, no. Ah, wait. Ayan o. Namula. Bitbit ko ng bag. Pakita ko sa inyo yung aking in-order. Can't wait. Yan. Oh, diba? Another collection. Shoe collection. Can't wait to see it. Hindi ko alam kung anong mga to. Bubuksan ko pag pasok sa bahay. Dali lang. Yung bahay namin. Puno ng sinampay. Ayan. Kasi pinapasampay ko yan sa loob dahil pagka ano, tawag dito, nasa trabaho kasi kami kaya hindi pwedeng nasa labas yan dahil pag umulan ay basa lahat. Ayan, guys. Kaya natin yan dyan. I-unpack natin yan guys mamaya konti. Ano ko lang to. Excited na yarn. Yan. May mga ano, hugasan ko. Coffee. Then, yan. May palengke doon sa malapit sa ano, sa trabaho ko. Bumili na ako ng alugbati, sitaw. Yan. Okay, maya na ako guys maghuhugas. Kasi ako na excited na. <laughs> But guys, napakita ko na sa inyo. Meron na ako nito, dalawa. Ganitong brand. So, let's see kung maganda siya ngayon. Meron pa ako isa na nagustuhan kaso out of stock sila. Meron naman ano, may nabibili, mayroon namang ano, yung sa website nila sa Europe. Kaya lang mahal ang shipping niya. Kaya ito lang in-order ko, yung ano lang available sa Hong Kong. <gasps> Doble-doble pa yung box, guys. Tapos, pakita ko sa inyo. Tara! Wala pa. <laughs> <gasps> Oh my God! Guys, ang ganda ng kulay niya. What do you think? Oh, di ba? Ganda, guys. Love it. Yan. Sana kung may dust card, kahit alisin niyo yan sa box. Oh, di ba, guys? Pangatlo na to. Pangatlo na to. Yung dalawa doon is ano, mga regalo yun sa akin. Yan yung dalawa. Ayan, at saka yun. I think napakita ko na yan. So, yan. Ito yung mga pinagbibili ko this week. Ito pa yung isa. So, mga sandals naman ito. Ayan, oh. Sandals, sandals, sandals. So, yan. The rest, ano, di ko alam kung ano yung mga yun, a-unpack natin. Tulungan niyo ako mag-unpack. <laughs> Tulungan. O, yan. Aking favorite. Umiinom ako nito every morning. Hindi ko alam kung ano to. Mga order. Nakapangalan sa akin. Hindi ko na mai-order to. Ah, ito yata yung sa ano, HKTV Mall. Yan. Favorite drinks. Kombucha, baka naman. Yung favorite, another favorite drinks. Sa isang buwan, nakakaubos ako nito. 12 pieces sa isang buwan. Coconut, fizzy coconut water. Yan. Gustong-gusto ko iniinom to pagka ganito kainit. Don't know kung ano ba to. <laughs> Panghugas ng ano, plato. Gustong-gusto ko yung brand na to. Meron ito dyan sa grocery shop, kaso medyo mahal siya. Tsaka ito, yung ganito niya, inaabot sa amin ng 3 to 4 months. Matagal siya. And, ito. Ganito pag nagde-deliver sila. Oh. Yes. Ito yung number one na pinabibili ko talaga. Meron ako dito malaki. Super laki naman siya. Ayan, o. Ito dalawa. Nabili ko. Kasi ito maganda. Ito lalagay lang sa bag. Pang-spray ko yan sa mukha. Para hindi made-dehydrate yung skin ko. Yan. Ini-spray ko yan. Pero ito dinadala ko sa school to. Yan. Sarap ng feeling. Sobrang init kasi. Kung minsan yung mga ginagamit nating ano, nakaka-dry ng skin.
Ano yan? Ano pa naman itong pinag-order? Ang liit naman. <laughs> Para sa ano to dapat? Sa shower. Kasi yung shower dito sa isa, meron siyang glass. So, pag nagsha-shower ka, lahat ng sabon, shampoo, natutuyo dun sa glass. Kaya nag-aano siya, nagkaroon siya ng scum. Yung ba yung tawag nila doon, hindi ko alam. So, sabi ko, mahal kasi dito sa shop. Order na online. Eh, ang liit naman. Ilang gamit lang to. Diyos mio. Meron akong coconut water. Saan ba ito galing? Usually, yung binibili ko is galing ng Pilipinas. Ito galing Thailand to. But anyway, ito na lang iinumin ko. Ayan. Masarap din. Favorite ko to rin. Dami kong favorite na drinks. Ano naman to? Sparkling orange. Tapos, ito naman, sparkling coconut water. Yan. Mga favorite kong drinks. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!